Ako, ang alam ko, sila lahat kuripot.
Tama ka. Totoo, totoo.
Ah, mali yata yung pagka-describe ko sa inyo. Ah, sabihin ko na baliktad, masinop.
Hindi.
Pagkatapos ngayon, ah, ah,
Pero Egay, kuripot kami pagkasama namin ng Julius.
Oo, siyempre, nandiyan ka tay. Alam namin na, na ikaw ang sasagot sa amin, tay.
ah,
Bubunot pa lang kami, tay. Ikaw nakaano na eh.
Isa lang sasabihin ko, dahil bawal naman magsinungaling talaga.
Ah, yeah.
Kaya isa lang sasabihin ko tungkol sa atin lahat. Sama ko na yung sarili ko.
Okay. Okay.
Sa totoo lang, tough guy ito, tough guy din ito, mas lalong tough guy dito, <laughs> tough guy din ito, tough guy. Pero lahat tayo takot sa asawa.
Yeah.
okay.
Takusan, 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 takusan.
Magkape na tayo.
At least, Gob, at, at least, Gob, tayo ay may
Magkape, magkape na tayo.